Ano kaya ang gagawin mo upang makaligtas ka sa mga nilalang na hindi pwedeng mag-ingay? Alamin natin ang kwento ng A Quiet Place. Isang pamilya ang tahimik na naglalakad na walang sapin sa paa, sa isang bakanteng tindahan sa isang ghost town. Ang ina ng pamilya, si Evelyn Abbott, ay maingat na sinusuri ang isang tumpok ng mga hindi na-recover na gamot para sa kanyang panganay na anak na si Marcus, na may sakit. Hiniling ni Evelyn kay Marcus na uminom ng gamot, at nag-sign language para tiyakin sa kanyang anak na bingi na si Regan na maayos ang kalagayan ng kanyang kapatid. Pagkatapos ay pinagmamasdan ni Regan ang kanyang nakababatang kapatid na si Bo, na nagpinta ng larawan ng mga rocket sa lupa. Nag-sign language ito kay Regan, na kung paano sila makakaalis sa lugar na iyon. Pagkatapos ay pumunta si Bo sa istante at pilit inaabot ang space shuttle na laruan. Muntik na itong mahulog sa lupa, mabuti na lang at nasalo ni Regan. Si Lee Abbott naman ang kanilang ama ay kumuha ng electronics para sa isang istasyon ng radyo na magpapalakas sa kanyang signal pati na rin ng wire cutter para kay Regan. Kinuha ni Lee ang laruan sa bunsong anak. Tinanggalan niya ito ng baterya, at sumanya sa anak na hindi pwede dahil maglilikha ng ingay. Nang umalis ang pamilya, ibinalik ni Regan ang laruan kay Bo, dahil sa awa sa kapatid. Lihim na kinuha ni Bo ang baterya sa kanyang paglabas. Tahimik na naglakad pa uwi ang mga Abbott sa mabuhanging landas na kanilang ginawa. Nang makarating sila sa isang tulay ng pedestrian, bigla nilang narinig ang electronic sound ng isang laruan mula sa space shuttle ni Bo na naglikha ng ingay mula sa likuran nila. Ang takot na si Lee ay bumalik sa kanyang anak, ngunit huli na, hinawakan siya ng isang alien at mabilis na pinatay si Bo. four hundred seventy-two days ang nakalipas. Ang mga Abbott ay nasa bukid ng pamilya. Nasa basement si Lee, kung saan mayroon siyang malaking camera at surveillance system, pati na rin ang mga radyo at electronics na ginagamit niya upang makipag-usap sa mga nakaligtas. Mayroon ding iba't ibang mga sipi sa pagsalakay ng mga alien. Buntis si Evelyn. Nag-set up siya ng oxygen tank na konektado sa breathing mask ng sanggol. Ito ay nasa tabi ng isang kuna na natatakpan at naka-soundproof. Umakyat si Lee sa butil na bunker attic para makita ang larawan ni Bo. Hiniling ni Evelyn kay Regan na sabihin sa kanyang ama na handa na ang hapunan, na inaatubili niyang ginagawa. Pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, kumain sila sa dahon ng letsuges sa halip ng mga plato. Nang maglaon, habang naglalaro ng chess, sina Regan at Marcus ay hindi sinasadyang natumba ang isang gasera at nasunog ang carpet.
Mabilis itong hinugot ni Lee at tahimik nilang hinintay ang resulta. Isang malakas na putok ang narinig sa bubong. Si Lee ay tumingin sa labas ng bintana at nagulat ngunit nakahinga ng maluwag nang makita ang isang raccoon na nahulog mula sa bubong. Bumaba si Lee para gumawa ng cochlear implant processor na magpapagaan sa pandinig ng kanyang anak. Bumaba rin si Evelyn sa hagdan, ngumiti sila parehas ni Lee, nagsuot ng headphone, at dahan-daang sumayaw sa himig ng Harvest Moon. Pagsapit ng four hundred seventy-three days ay kinuha ni Evelyn ang kanyang presyon ng dugo sa bodega ng alak. Habang si Lee ay naglalagay ng buhangin sa daanan. Ilang linggo na lang ay magsisilang na si Evelyn. Inilagay niya ang stethoscope sa tiyan nito, at narinig ang malakas at malusog na tibok ng puso. Pumasok si Regan sa bahay, at sinubukang bumaba sa basement, ngunit pinigilan siya ng kanyang ama. Binibigyan ni Lee si Regan ng bagong cochlear implant processor, ngunit pinigilan siya nito sa pamamagitan ng pagsenyas na hindi ito gagana. At iniwan niya kay Regan ang cochlear. Aalis si Lee at isasama niya si Marcus ngunit natakot ang bata na sumama. Sa halip mas gusto ni Regan na siya ang sasama, ngunit sinabihan siya ni Lee na manatili at alagaan ang kanyang ina. Naiinis na tumakbo siya sa kanyang silid upang subukan ang kanyang bagong cochlear implant processor. Umalis si Regan sa bukid dala ang isang bag ng pliers at mga nakabalot na gamit mula sa aparador. Dinala ni Lee ang kanyang anak sa ilog, itinuro niya rito na ang maliliit na tunog ay okay hanggat may mas malakas na tunog sa malapit. Sa waterfalls, ay nag-usap ang mag-ama ng walang takot na marinig. Tinanong ni Marcus ang kanyang ama kung sinisisi niya si Regan sa nangyari kay Bo, sumagot si Lee na walang dapat sisihin. Walang kasalanan si Regan, sinabi ni Lee. Si Regan naman ay nakarating sa walking bridge kung saan may ginawang makeshift memorial para kay Bo. Binuksan niya ang bag at inilabas niya ang space shuttle na laruan. Pagkatapos ay ginamit niya ang pliers upang putulin ang isang wire para hindi gumawa ng anumang ingay. Sa bahay naman, si Evelyn ay may bitbit na bag ng labahan mula sa ibaba. Nang nasa hagdan na ay sumabit sa pako ang bag. Hinila niya ito at hindi niya napansin na umusli ang talim paitaas. Pauwi na sila Lee ay may nakita silang matandang lalaki, mula sa kakahuyan, malapit sa bangkay ng kanyang asawa sa lupa. Sumenya si Lee sa matanda na manahimik, ngunit sumigaw ito ng napakalakas. Tumakbo sila Lee at Marcus. Habang ang lalaki ay mabilis na pinatay ng alien. Sa bahay naman nila ay pumutok na ang panubigan ni Evelyn. Bumaba siya sa basement at natapakan niya ang nakausling pako. Dahil sa pagkabigla ay nahawakan niya ang picture frame, bumagsak ito at naglikha ng ingay. Inalis ni Evelyn ang kanyang paa sa pako ng dahan-dahan. Kahit masakit ay di niya magawang sumigaw. Binuksan niya ang pulang bumbilya na nagsisilbing senyales ng babala. Aakyat sana siya sa itaas, ay biglang may alien na dumating. Nagtago si Evelyn at hinanap sa istante ang isang mekanikal na timer sa kusina.
Ang alien ay daang-daang bumaba sa hagdan patungo sa basement, at nakikinig sa paligid. Tumunog ang timer, inatake ito ng alien. Habang si Evelyn ay tumatakbo sa itaas. Nakita niya ang isa pang alien. Pumasok si Evelyn sa banyo at lumubog sa batya. Nagsisimula na siyang manganak. Nakauwi na si Lee at nagulat nang makitang nakabukas ang pulang ilaw. Sinabihan niya si Marcus na gumawa ng ingay. Kailangan ng nanay mo ng tulong. Sumang-ayon naman si Marcus. Hinawakan ni Lee ang kanyang shotgun habang si Marcus ay tumatakbo para sindihan ang switch. Biglang lumipad ang mga firecrackers. Pumasok si Lee sa bahay at tumingin sa banyo, nakita niya ang isang bakanteng bathtub na nababalot ng dugo ng kanyang asawa. Siya ay nagsimulang umiyak sa pag-aakalang wala na si Evelyn. Nakita niya ang kamay ni Evelyn mula sa salamin, natuklasan niya na ligtas si Evelyn at nagtatago sa shower kasama ang kanilang bagong sanggol na lalaki. Si Marcus naman ay pabalik ng bahay, nang may narinig siyang alien. Tumakbo siya papuntang cornfield ngunit tumama siya sa gulong ng tractor at nawala ng malay. Nakauwi na si Regan at napansin ang sinag ng flashlight mula sa taniman ng mais. Hindi niya narinig ang alien na paparating sa likuran. Habang papalapit ang alien, ang cochlear implant processor ni Regan ay gumana at nagbigay ng feedback na tunog na ayaw marinig ng alien, na naging dahilan ng pag-alis nito. Hinanap ni Regan si Marcus at pumunta sila sa tuktok ng lagayan ng butil ng palay. Dinala naman ni Lee si Evelyn at ang kanyang bagong anak sa underground, at inilagay niya sa soundproof crib. Napanaginipan ni Evelyn si Bo, nung araw na pinaslang ito ng alien. Nang magising ay sinabihan siya ni Lee na okay na ang lahat at ligtas na siya. Nangako si Lee kay Evelyn na poprotektahan niya ang kanilang mga anak. Umalis si Lee upang hanapin ang mga bata, hindi niya napansin na may umaagos na tubig pababa sa underground. Nagising si Evelyn at nakita niyang bumabaha na sa underground. At may pumasok na alien sa loob ng silid. Ang sanggol ay natutulog sa soundproof crib, ngunit walang takip. Maingat na dinampot ni Evelyn ang sanggol at nagtago sa likod na bumabagsak na tubig. Sa ibabaw ng silo, gumawa ng apoy si Marcus at Regan para mahanap sila. Subalit hindi ito nakikita ni Lee sa monitor ang kinalalagyan ng mga anak. Sumenyas si Marcus kay Regan na huwag kang mag-alala, pupuntahan niya tayo. Tumugon si Regan, pupunta siya para sa iyo. Biglang nasira ang takip ng silo at nahulog si Marcus. Habang siya ay unti-unting nalulunod sa butil, ang alien na kasama ni Evelyn ay narinig ang ingay na nalikha sa pagkahulog ni Marcus. Umalis ito at tinungo sila. Dumaan ito sa gilid ni Lee at tinanaw kung saan papunta ang alien. Tumalon si Regan sa silo upang iligtas ang kanyang kapatid sa pamamagitan ng pagtulak ng hatch, nahawakan ito ni Marcus at nakaligtas siya. Habang si Regan ay mabilis na lumubog sa butil. Si Marcus ay umakyat sa hatch at hinila ang kanyang kapatid.
Parehong ligtas na nakaupo sila sa ibabaw ng pinto ng silo, ngunit may narinig silang kalabog sa ibabaw ng silo. May tumalon na alien sa loob ng silo at inatake sila nito. At tinatakpan nila ang kanilang sarili ng pintuan ng hatch. Muling pinaandar ni Regan ang cochlear implant processor niya at naglabas ulit ito ng feedback na tunog. Umalis ang alien at nakaligtas sila. Bumaba si Evelyn at pumunta ng monitor para alamin ang nangyayari sa mag-ama niya. Dumating naman si Lee sa silo at nakita niya ang dalawang alien na umalis. Maya-maya ay dumating ang dalawang anak niya at niyakap niya ito. Biglang may narinig siyang kaluskos at sumenyas siya sa anak niya na huwag maingay. Pinapunta niya sa truck ang dalawa sa truck habang siya naman ay kinuha ang palakol. Inatake ng alien si Lee at napasigaw si Marcus. Nang marinig ito, pinuntahan ng alien ang truck. Binuksan ni Regan ang cochlear implant processor at naglabas ulit ito ng feedback na tunog. Pinatay niya ito dahil kahit siya ay nahihirapan tiisin ang ingay. Pinagpatuloy ng alien ang pag-atake nito sa truck. Si Lee na may injury ay bumangon at tumingin kay Regan. Sumenyas ito ng I love you, lagi kitang minamahal. Pagkatapos ay sumigaw siya at isinakripisyo ang sariling buhay para iligtas ang mga bata. Inilagay nila ang truck sa neutral at pinabalik ito sa bahay kung saan nandoon ang kanilang ina. Niyakap ni Evelyn ang mga anak at narinig nila na papalapit ang mga alien. Pumasok sila sa loob at bumaba ng basement. Nakita ni Regan sa unang pagkakataon ang mga proyekto ng ama niya. Pati ang katibayan sa paglikha ng kanyang cochlear implant processor. Nababalot siya ng emosyon, biglang kumurap ang mga ilaw. Senyales na may alien na naglalakad pababa sa basement. Nabasa ni Regan ang sulat kamay ng kanyang ama na ano ang kanilang kahinaan. Pagkatapos ay sumulyap sa kanyang cochlear implant processor. Binuksan niya ito at lumikha ng feedback na tunog at naging sanhi ng panginginig ng alien. Pinalakas ni Regan ang tunog gamit ang mikropono. Ang alien ay bumagsak. Maya-maya ay bumangon ulit ito, hawak ni Evelyn ang shotgun ni Lee at ipinutok sa ulo nito. Nakita nila sa mga surveillance monitor na papalapit sa kanila ang iba pang mga alien. Nilakasan ni Regan ang speaker habang si Evelyn ay ikinasa ang shotgun habang nakangiti. At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung anong masasabi nyo. Huwag nyo po sanang kalimutan mag-subscribe, like and share. Maraming salamat din po sa nanood, nag-like at subscribe ng short video ko. Maraming maraming salamat po.